Oh.
Oh, ayan, kasarapan.
Oh, sa kasarapan to, ante.
Nagimasan na, mm, dapay hipon na.
Ay, tao kambal. Dako. Good morning mga ka-dragon! Yan, for today's video po, um, nandito kami muli sa Kubo. Then, ang gagawin po namin ay mangunguha ng takway.
Takway or daludal.
<laughs> Dahil hindi pa kami pwedeng mag-harvest ng cubitaw, sitaw, kaya doon muna kami sa takway.
Ano pang harbisin natin sa Cubitaw? Hinarbis ni Papa, guys.
Ay, hinarvest na.
Na, nagpalangatay nga lakay.
Ah.
Kahit na-sprayan, hinarbis ba naman? Hindi niya daw alam na na-sprayan. De, ano, sayang lang. Kadami niya pa namang napitas, ano, isang eco bag.
Kaya nga, isang bag daw. Sayang. Sarap sana eh, no?
Unang ano yun eh, unang bunga.
Babad mo din sa sayan.
Kaya nga.
Tsaka gagawa rin tayo ng banana cue kasi sila Papa at si Kuya Efren nag uh, didilig sila sa dragon fruit pang merienda nila.
Dili.
Hinog na kasi yung ating, ano, ipakita mo ante, yung ating saba.
Madilig.
Ito pa yung last na tiniba ni Ate Joanne.
Oh, ayan.
<laughs> Yan, oo.
Mm, di ba ang cute?
Ang bilis.
Baka kuri ko ito.
Hindi, maganda man yung ano niya.
Kaya nga.
So, ayan guys, samahan niyo ulit kami sa aming panibagong episode. Let's go!
Let's go! Arat na!
Arat-arat na. So, ayan guys, si Auntie Ligaya iiwan na namin dito dahil magluluto siya ng banana cue. Kami na lang yung kukuha ng daludal. Kasi anong oras na, baka magalit yung mga nagdidilig. Baka gutom na. Mamaya guys, pitasin din natin tong ating ano oh, papaya, maniba na to. Masarap to isawsaw sa suka. Masarap din yung gawing atsara. Magpaniba ulit tayo para gawin nating ano, atsara. So ayan guys, dito tayo kukuha ng daludal sa kanal. Sana lang ay hindi tayo naunahan. Kasi ang dami rin kumukuha dito.
Maliliit man o kapapayat.
Malnourished? Hmm, awan si Dentay ah.
Ayun o.
Doon na sana.
Yan, liitin niya.
Ano pala, pwede naman. Kunin ko na rin garo daw. Baka wala na tayong makuha dito naman to.
Hmm?
Yung mataba lang. Kahirap man balatan yan.
Yan mo. Ano sana oh. Kaya kaya. Nauna na ata tayo nito na. Yung isa. Pwede na to.
Mm. <laughs> Kasing kutong ni J J guys.
Pagtiyagan eh, kung, kung may makuha mamaya, malalaki.
Masarap ko asinan.
Ay, yung doon ante, wala yon.
Yeah.
Yung doon banda. Yung sa may...
Mayroon eh, doon kila ikaw.
Ah.
Baka mayroon doon. Tingnan natin eh, baka nakataba doon.
Ginugulay din guys yung talbos nito.
Hmm.
Pero sa antipasing daw hindi makagulay ng ganyan.
Hindi ako makagulay ng ay, talbo.
Makati daw. Meron kasing ano, nakakagulay ng hindi siya makati.
Hmm.
Si ano, Kuya Efren, magaling maggulay ng ganyan, hindi siya makati.
Hmm.
Masarap yan asiman ante no. Parang yung sili, yung ginagawa natin sa sili.
Taxi.
Oh.
Hindi ata gawin ng ganda sa kanila. Hindi naman ito sila.
Made. Kaya nga dinala ko yung pritong tilapia doon at hindi yan nagkakain sa ante ng ganyan.
Tayong tatlo eh.
Ay, tatlo walang ginautungan. <laughs>
Uray ana. Kasexy naman ng ano, nagakuha ng kwan.
Nalubo? Nalubo.
Takway. Labas ang ano, likod. Ne? Kita mga yung anting-anting niya.
Huwag ko nang pansinin yan.
Panlaban.
Dito siguro umakwan. Oh, damdamad da ulag dito. Matataba. Dito lang din guys kumukuha sila Kuya Efren ng pang-ulam-ulam nila. Nakakaraos sa ano, daludal. Yung mga ibang dumadayo dito, ano, kapag marami silang nakuha, binibenta nila sa tindahan.
Haba. Yan ang malaking puno. Tingnan mo baka meron dyan.
Wala.
Da siguro na bitpay nagalam kay awan mo.
Natuyo. Sikret na wala na.
Baka kakuha lang kapon ni Kuya Efren.
Mm.
Palabas na yung ano, bunga ng palay na Ate Gretchen. Eh, paungar pa lang to.
Kung ano
Pwede na ito, mataba man. Toing!
Mga ligdag, peng. May mga ligdag. Pilit man ang ligdag.
Meron.
Kaya kalalaki ang tina.
Hmm.
Paumok sana natin.
Ay, pag-aalangan natin. Dami oh.
Kita niya pa yan.
Sa bali mo na, sasarakan ni tita. Ladlag. Igi.
Huh?
Ayun guys, try natin dun sa ano dulo. May mga gabi rin dun eh.
Meron din pala.
Ay, ay, tagal.
Tignan natin kung may takway at kulang pa sa aming tatlo to. Baka mag-away-away kami.
Tabi-tabi po.
Tag-araw kasi eh, kaya ano,
Ito ang munggo. Munggo-mungguhan.
natakpan na ng damaw. Sige, mamaya may ulog din dyan.
Ano to, ante, dati daanan ko lang pa? Hindi. Wala.
Daan ng tubig to.
Wala, te.
Tara.
Tuyo, ang lupa, paano makatubo?
Tuyot.
Ito oh, munggo.
Kaya nga, <laughs> sabi ko nga munggo. Ito na lang kay ante, halo natin.
Ligaw, ligaw na munggo. Hmm, tara, pwede na yan ah.
Basta ang sangit ng tiligayan.
Brownie, brownie! Ang ganda guys. Oh. May ano, kulay dilaw, may orange.
Hindi mo naman tabla.
Kaluto ka na, Tats?
Na.
Maraming kwan, dugaw. Na!
Oh, kurikong.
Tagyawatin.
Nangitan ko niya.
Kaya pala napatagal ka eh.
Pagpisimpa nga may.
Tinanggal niya yung mga bakikang.
Kasi ito, kisa, dub, doble ukis.
May mga du, ano, agkuran. Pag ganyan siguro, ante, natuyot na. Parang yung mani.
Kung sa tubig, bitin. Diyan sa bulsa ng bag ko.
Ano ilagay natin mantika? Mantika ng baboy?
Hindi eh.
Ilagay ko yung tira natin dyan na kuwan. Kahapon.
Hmm. Sarap ah. Pitasin natin tong papayang hinog. Hmm, matigas pa.
Masarap yan guys, sausaw sa ano, suka.
Mm.
Maniba.
Matamis ito.
Huwag masyadong sweet. Baka magpanyan sila, magkape.
Yan, lagay na natin guys.
Sarap ng banana ante.
Ituhog pa natin yan, ante.
Ganda ng kulay.
Tanghali na yung ano, merienda nila.
Ito nga sila nagsimula ng suka. <laughs> Merienda na.
Ganun na ngayon, ante. Mauna ang kwan.
Eh, na natin yung kanin. <coughs> Ano na naman tayo mamaya?
Ikon mo na.
Kanin?
Saan mo na?
Tingnan ko nga yan, yung papaya.
Sarap, sarap sa kape oh.
Kuman, mabasa ka.
Oh, diba?
Eh, diba?
Sarap oh.
Sarap. Sa mm, sarap isawsaw sa suka.
Katamtaman nga tante. Kain mo nga daw.
Yun, naku. Parang dito lang sa... Para akong...
Mukhang na mukhang naarawan lang to.
Hindi. Oh, diba?
Oh, kasarap oh.
Oh.
Pero matigas to eh.
Oh, ayan, kasarapan.
Oh, sa kasarapan to, ante. Oh, diba?
Matigas.
Hey, sarap naman ng luto ni tita. Mm, tuhog na natin.
Ng papaya.
Ha?
Ikon na natin. Mamalon na natin.
Balin mga bitchu-bitchu guys. <laughs> Titangkunan.
Bityo-bityo natin sa...
Hmm. Doon lang ta.
Ilan sila? Apat?
Ewan, di ko alam. Siguro.
Kuro to lagi siguro.
Nakalimutan lang siguro. Uy, kailangan ano yung mangga? No, sinida?
Ay, merienda na kaya. Ano, kadaming, kadaming pato. Sobrang init, oh. Di pa yata sila nakalayo magdilig. Doon pa lang kayo sa dulo kay Efren?
Hmm, hindi pa umpisa kay gabalik tubig.
Ah. Kala ko nakakalahati na kayo eh. Kailangan diligan guys, oh. Dry na dry na yung lupa. Ah, nakakamiss tong kubo namin dito.
Ayan, siguro abutin yan sila ng maghapon sa pagdidilig. Si Kuya Efren naman guys, kapag dito sa dragon fruit, uh, ano yan, inuupahan namin siya. Kasi itong dragon fruit hindi naman niya hawak, yung palay lang talaga yung hawak niya. Kulong na pala nila to eh. Oh.
Ako,
Kasarap ng ulam namin.
Takway!
Daludal.
Nagkuha kami doon, no?
Nakapitas ka siguro doon ko, ano, Ate Nida. Wala kami nakuha eh.
Nakakuha ka ng daludal doon? Eh,
Ah, <laughs> kaya pala eh.
sabi ko, unang nagdaan ako. Ala, kadaming daludal. Nauna, sa Tinida pala, ang unang nakakuha.
Kaya pala eh.
Muta, oh. Sa Tinida pala, akala ko si Kwan.
Ang ganda tong ano, uday, ay ano. Dito kung kay Uncle ito.
Hanggang doon yan na, sa inyo?
Oo. Guys, lalatan na natin tong ating limang pirasong takway.
Sino sabi ni Nida nag nagkuha daw?
Oo, tinanong namin. Ate Nida, ikaw siguro nagkuha ng takway doon. Oo, kahapon.
Hmm?
<laughs> Kaya pala mukhang naasak din eh.
Kahit sino-sino yung ginapagkuhanan natin, sa Tinida pala.
Wala pa bunga?
Buti nga may nakuha pa tayo, oh.
Hmm. Nalampasan na lang ato, hindi na nakita.
Hmm.
Ba't ito ayaw man, oh.
Masarap to guys kapag natikman nyo. Madulas-dulas. Diretso agad sa may karabukob <laughs> pag nasultop nyo. <laughs> Santiligaya, hindi nagkakain ng ganito eh.
Ayaw niya ng madulas.
Hindi mahilig sa pagkain na madulas.
Oo, oh, Santa Ligaya.
Saluyot gusto ko rin.
Eh?
Hmm? Oo nga.
Madalang nga yung saluyot.
Oo, ayun, madalang lang. Ang sakit mo ng tiyan ko kasi.
Huwag ka magkain sa kwan eh.
Sa puno.
Ako, ako rin dati ganyan ako magkain ng saluyot, ng kwan.
Suka.
Nagakwan man ako. Ngayon hindi man na nasanay na rin.
Yung mga kabutong ko.
Kapag ginasilan mo kasi yung
Mm-mm.
Hmm.
katawan mo, mas lalo kang ano,
Talagang masanay magkwan, magsilan.
Hmm. Nagriga mo.
taki-taki.
So, sumurwa ka nga tumakay.
Kaya nga. Ayun.
Nga na emergency dito.
Nagkain ka ng, nagkain ka ng ganito?
Emergency agad?
Oo, nung dalaga ako.
Bag
Hindi yung kwan, yung saluyot bago kwan, sitaw.
Hindi, iba na ngayon eh. Malay mo.
Pamahilig naman talenti ko ko saluyot.
Oh. Nagsakit tiyan mo.
Nagtagtiyang ko. Sumarwa nga tumakay.
Baka hindi naman sa ganito nagsakit. May, may kinain ka pang iba.
Hindi naman ganito. Hmm?
Ayan guys, ito na yung ating nahimay na daludal. O, diba? Kasya na rin sa aming tatlo yan. Busog na kami dyan. May baon naman sa antipasing na ano, yung isda na galing sa karayan.
Malili maliliit na isda bago hipon. Hmm?
Binagoongan man guys. Pasensya na kayo guys. Walang pangbili ng ano, baka.
Ito, mas masarap man ito.
Baka.
Takwa.
Ayan guys, ito na yung luto ng tipasing. Ne, nagimasin na. Mm, dapat hihipon na.
Ama, salamat po sa mga biyayang pinagkakaloob niyo po sa amin sa araw-araw. Magamit po namin itong lakas sa mga paglilingkod sa inyo. Sa pangalan po ni Jesus na aming Panginoon.
Amen.
Amen. Kain
Kain tayo mga
Kain po, mga
tayo mga ka-dragon!
ka-dragon.
ka-dragon.
Naimas dati si Dami. Naka nga daludal.
Ne!
Naka nga pritong tilapia. At inihaw.
May pang kwan si Auntie Ligaya.
Sila yung pagpugkuan.
May itlog pala.
Sa'yo yan.
Mm-hmm.
Wun!
Yeah.
Dapat panghimagas tayo ne. Madami natin panghimagas dito oh.
Pinakulmo.
Mabasa.
Hinay na mo kami dyan, oh.
Ano ko na nakatangtangkal.
Mm.
Tuwarog.
Auntie, ako na magkuha ng saging. Sarap sana kung maraming sabaw, auntie eh.
Ay. Ikinan mong marami eh. Mangan tayo, naimas natin si Dami, uri makaskasano.
Tikman ko nga yung hipon.
Nagtabata tilapia ni.
Hmm.
Dati daludal.
Daludal.
Mga lamantik ko. Mantik baboy.
No?
Mantika baboy.
Pulit George. Nagawa ng hipon. Hipon, auntie.
Hindi ka din may basta mantika baboy ah. Mantika mo din. Ginatang. Pritong mantika.
Hmm, kasarap ng hipon.
Malinamnam.
Tama mandugo na.
Ang sarap.
Hindi manaktaktaw.
Tikman mo ba yung ganito, ante, oh.
Hmm.
Mhm. Sarap-sarap din.
Ito masarap po, papaya, sausaw sa suka.
Mm.
Sarap.
Di mo ngamin sinusulod na linti ko siya. Sugpong.
Ito usog po.
Sugpo na burbaling.
Hindi ka tagpes.
Hmm? Kano kami na?
Kainin mo na lahat yun din.
Ako nga.
Kano ka mama?
Tanggal ko. Mm. Laban na naman daw, guys.
Solve na naman.
Nagating mapigay oh. Kasi mapigay mapigay kami nakida.
Gusto mo dinalsel?
Yan.
Hindi nga.
Maduna na ako malingaso ka? Mm.
Manamis-namis kasi yun.
Ang mat matatrabaho no.
Yung mga makakasas kakakanta.
Ah?
Hindi makan. Hindi ko
Ito mantika.
Hmm.
Ang taliyaya, mantikang baboy lang, sold na.
Talaga.
Masuya ah. Mantika mantika. No po ah.
Masarap ng ano, no? Isda sa parayan, kananang.
Mm. Lalo prita, bago may prita, aligdudot da.
Wala, mamisan ko lang ibaliktad. Kadyo mantikan sa mo, kadyo tipo mo, mamisan ko lang kasi yaw.
I-upload mo.
Mm-mm.
Ay,
Ano kami nga, sabsabo ko sa.
Adula, adula kwa, mantika.
Oh, mada.
Sarap ng takway.
Oo, ikaw ba naman araw-araw?
Hindi mo anal daw.
Ano?
Kailangan ka may sal daw.
Ito na.
Ang diba, nakakadalawang batch kami ng kanin.
Ang tiligaya yan hanggang batch three yan.
Kaya, yung tilapia na eh, di man may bukati yun.
Hmm, sarap to.
Mm-hmm.
Makata pala niya bandita.
Ubusin nyo na. Tama na ako.
Ha?
Hmm. Nagkakuan na.
Alam mo na, nabraw yung amin dyan,
Hindi. Mm. Nangga ni John ang ko ah. Ang dairin ko na na.
Yan ba?
Yung orange.
Nakagat nga ng ti... Ay, yung ginakain mo kanina.
Mm.
Katapat pa naman sa tainga ko eh.
Lang.
<laughs> Yan, nagkakain na.
Pero mga singas.
Nagkakain na. <laughs>
Katagal na din yun yung huling nagkain tayo ng ganito.
Hmm. Hmm.
Ulan.
Hmm.
Siguro kung di pa napitas ni Papa, may tubig ako. Hindi natin maalala pag nagtakway.
Hindi man yan.
Kaya hindi ko para umalis yung kanya. No? Ay, yung kanya.
Hmm. Bilog.
Na ito o kambal.
Dako.
Ay, nagpulos kayo, Nay. Hindi na. Ayan.
Mm, dami rin natin na ano, oh, may ilang kilo rin kaya to.
Kadami. Kabigat oh.
Dapat tigisa.
Ha?
Dapat tigisa.
Ito o kambal. Katuwa.
Parang meron pa kanina.
Hmm. Diba? Kapintaw. Maglagay din tayo ng ano pataba dito sa kamatis. Yung huli nating tinanim, parang
Hindi.
Hindi na makaulit.
ang bagal niyang mag ano, laki.
Ano sana? Abunuan natin.
Oo, yung abono dapat, ante.
Para mag birthday.
Itong nilalagay namin guys, ano to? Yung kwan ng nyug. Nabulok na nyug. Puno ng nyug.